So yun, pababa muna kami at maghahanap kami ng lumihan. Mas masarap ba lumihan ngayon kaysa parang kanin ang gusto ko. Pero meron naman din kanin.
Doon tayo sa taas magkanin.
Tagaytay. Ah, okay.
Doon lang tayo sa corner ng Nasugbu banda para di mahal.
Yung kinainan natin dati, di ba sa corner lang yun, paglagpas ka ng puro.
Oo.
Ah, mas mura doon. Oh, doon lang tayo sa ano. Doon lang tayo sa abot kaya.
Ano, sa baba?
Harap tayo lumihan dyan.
Yung, yung throwback picture namin na dati dito, late pa.
Yung unang ano, yung unang akit ko ng Kaybiang, twenty fourteen, yung Raider.
Ra- Raider pa ang dadala ko yun.
Eh ngayon, kinakarera ka na nga. Kanina, kanina nga, kinakarera ka.
Ano nga eh.
Eh, father and son mo ah.
Yung ano, tawag nito.
Kaya nag-iya mag-ride. Throwback daw kami dati.
Harap tayo ng lumihan dyan lang.
Tara.
Kasi may alam ako na ano. Kaso medyo malapit na sa ano yun. Tagaytay. Huwag na doon. Ah, dapat tayo.
Let's go. Lugi ako sa'yo, di ako pa, di ako makapag-yosi. <laughs> Hindi na aangat to eh.
Saan mo kakain?
Maghanap ng lumi daw, lumi, sabi ni Pads.
Ah, si Max ko na.
Lumi ang gusto. Yan, mga kapatid, baba na kami para makapaghanap ng lumi na aming almusal. Lumi, lumi, lumi. Lumi. Ano ba ang lumi sa amin? Eh, ano yun eh? Luga. <laughs> Lumi. <laughs> Woo! Na. Ay, mukhang aaraw na siya. Mukhang aaraw na siya. Siya, mobile. Ah, nagkakarwa sila. Zero. Hoy! Riders will. Oh, Riders will. Oh, shit. Sayang ang camera. Idol. Overlook ya. Overlook ya.
Overlook iya. Grabe yung aso. Oh! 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 Oh, wow, wow, wow! Yeah. Wala naman lumi din niya. Ah, lumi. Slow down. Why? This is a checkpoint again. Marine checkpoint. Yes, sir. Ito lang mo, sir. Marine checkpoint. Asan yung mga lumi? Ah? Wala naman tayong makita ang lumi din niya, mga kapatid. Asan yung lumi? Ba't kaya tayong, ano kaya mga pinakita na yun? Actually, gusto ko rin ng lumi. Sarap yung lumi eh. Kasi dito ka na rin sa Batangas, di kainin mo yung lumi. Oy! Baka! Maka! Maka! Ang mga ano na, mga to, naging baka, akala ko unggoy yun na nandito. Tapos ngayon, baka naman. Buka naman. Bumabangking ah. Bumabangking yung ama. Si Boss Richard at si Japs. Bumabangking kayong dalawa. Oo, oo, oo. Banking talaga. Ayoko. Baka mabangking ako. Gutom talaga ako ha. Masyado nyo akong ginugutom ha. Ha. Uy, umovertake yung mag-ama. Ayoko. Ha. Blind spot, ano? Mayroong pa-curve. Ayoko mag-overtake. Mahirap na. Wow, may kasalubong eh. May kasalubong iyo. Ayoko. Ikaw na muna. Maya na ako. Kailangan isa-isa lang. Baka hindi kita masundan.
Hindi pa ako ganun kabiyasa sa ganito. High boundary. Putik. Slow down. Right way. Ha. Seryoso. Ha. Kaya nanahimik. Grabe. Yaw. Seryoso eh. Kaya nanahimik eh. Seryoso. Kaka-focus dun sa nanay. Nanay niya. Ano niya. Yan mga kapatid, i-update ko na lang kayo pag nakahanap na kami ng malalapang. Bye!
Ay, yan lang.
So yun guys, dito pa rin kami sa Batangas.
Tapos yung belt naka-remote. Tapos nakakalkal yung
Going to Tagaytay na tayo. Yun no.
Ah, kalkal mo lang flight mo.
Kasi nasa gilid. Isa sa
Ah, ayun, nalubat yung ating GoPro kaya hindi tayo nakapag, hindi ako nakapag-video habang umaakyat kami papunta rito. Grabe ang hatawan, grabe bilis talaga nila.
Hindi naman, konting-konti lang. Kasi pag sinagad mo sa o-ring, minsan maano mo ko eh.
Kalain mong apat na N MAX nag-iisang
Kasi iba sinasagad eh.
<laughs> Honda Click one two five ang sumabay sa kanila.
Na ano eh. Maano nila sa kanal.
Ayun, napag-iwanan, milya-milya ang ano,
Tayo hindi.
Saan ka nagkalkal?
milya-milya ang
Nasa Valenzuela.
pagitan. Ito kasi hataw ng hataw, lalo pa yung mga
Ba't ako?
Oh, one, one, two, four lang.
yan. Lahat siya, grabe, milya-milya pinag-iiwanan ako.
Kaya ko one. Diretso, one, two, four lang.
Kala ko nga hindi nila ako, hindi ko sila makikita eh.
Nasa
Bigla uminto pala kayo dyan.
Meron
Hahataw pa naman sana ako.
Ha?
Tanga na,
One four, one four center.
Ano na?
lowest ninety yung takbo ko.
One four center yan.
Hindi ko
Ah, one, two,
One two center, one thousand lang.
maabot-abutan itong mga to. Para lang akong wrecker eh.
ah, di thousand.
Tapos eleven na
Pumiga sila, iwan ka.
Walang dyan.
Ah, onse pa sa'yo?
Iwan talaga.
Kaya pala ba?
Iwan talaga. Iwan na iwan. So, ang layo ng diferensya ng
Tapos one millimeter na washer.
Sa
N MAX sa, ano, sa, sa Click one two five.
ah, kapal mo.
Kasi sa bagay, one fifty yan, di ba? one fifty.
Pero ano pinakamabilis mo?
Sa bagay, one fifty, one two five. Malayo.
Dito, ang pinaano, one twenty-nine.
Ewan ko lang makakasabay sa inyo yung Click one sixty.
Kanina, mga one twenty-seven.
Ay,
Doon sa may, ano, pagka papunta tayo ng ano na, Naic.
Kasi one sixty na eh. Pero grabe ang bibilis nila.
May mahaba diretso?
Baba. Dito kasi, ano eh, mataas to eh.
Nakakalula, pero sarap. Sarap. So, yun. First time kong mag long ride ng gamit ay Matic.
Alam mo, tatalian mo yung paa mo, pero pagka ano, nararamdaman mo eh.
At sila pa siya kasama ko.
Babalik tayo sa Bantag. Buti hindi ka kumakambyo.
Muragon pa rin. Ha?
Buti hindi ka kumakambyo.
Doon mo tayo progress.
Hindi, ano ka, yung, yung naliko?
Oo.
Gusto kong ibaba yung paa ko eh.
Alam mo kung sino matalino?
Ah, gusto kong ibaba yung paa ko kasi gano'n naman sa dirt bike, di ba? Pag naliko ng mabilis.
Ano lang kwarto eh?
Walang J.
Maganda sa kiyatan.
Uh, so, saan tayo kakain? Dito na?
Dito.
So, dito kami kakain.
Pagkakata, doon mga ano.
Wala na, hindi na
Yan.
Kasi pagka nabuka
makapasil.
Ano pagkain dito?
niya na, wala.
Puro pizza naman yun.
Hindi na kayang i- ano pa
Ay,
Hindi niya na kaya ipipit.
eh.
ito pala. Ano to?
one thousand kasi malambot.
Ayun pala.
Tayin mo yung overload.
Batangas Lumi. Bulalo, Tawilis, Karni, Karni. Oh? Ah, kari-kari. Tapsilog. Wow.
Ha?
Ano yung bulalo nila para ano yan? Good for?
Hindi ko sure eh.
Uy, sabi mo overload na in order mo.
Hmm. Ayun, ayun, ganyan yung kapads. Ayun, yung nasa picture.
Ah, yung ano, yung, yung lumi.
Oo, oh, lomi.
Lumi. Pag bulalo, ilan yan? Good for ilan?
Ayun, hindi ko sure.
Yung overload, good for ilang person yan?
one hundred isang tao.
one hundred sa tao, pero kaya, kaya ng dalawa.
Ah, okay, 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 okay. Pero pwede naman mag-use dito booster, no?
Tayo tago. Tago.
Bawal ba? Bawal?
Hindi ko kabisado city ordinance dito.
Tanong tayo. Wala akong makitang ano eh. So yun, akit muna tayo. Ano, ano, ano?
Huli daw pag ako nag
Oh? So yun. Dito tayo lalapang.
Sir, ang special po, ito, may additional po siyang toppings na kwento tsaka layo. Tsaka mas malaki po yung bowl na ito. Ito po yung mula sa gitna.
Yung
Pero may plain rice kayo.
rice po.
O sige, ito na lang natin.
Minuto di.
Special at saka one rice.
Ano yun?
Bukod-bukod po kayo, sir. Oo.
Mm, ano yung ano, ano yung bulalo nyo? Good for
For sharing na po din siya, sir. Good to five person. Five person na din po siya sa bulalo.
five person.
Ito po. Special akin.
Oh. Special din.
Tapos, magkano na po?
Lomi yun? Lomi yun? Tapos magkakanin ka pa?
Yung ano?
Oo, oh, dami yun. Dami yun.
Ang dami yun.
Lumi?
Oo.
Saan dyan?
Ayun, tignan, nandun yung bowl nila, oh.
Nasaan? Saan dyan? Ito.
Tignan mo.
Saan, saan? Tingnan ko.
Saan dyan?
Ayun yung bowl nila, oh.
Ito, itong solo?
Hmm.
Ano yan?
Overload Lumi solo one hundred eighteen.
Ano, ano to? Kakao yun, ha? Ano lang ako, overload solo.
Overload lang din ako. Overload, overload.
Dami yan.
Pati yung ano, yung special, mas marami pa sa overload yun.
Ayun yung bowl.
Ayun, no?
Hmm, ayun yung special yung sa gitna.
Mas malaki yun.
Oh, one hundred,
Mas malaki yun.
Ayun, no? Sa gitna.
one hundred sixty-eight eh.
Hindi, ano yung nasa kanan?
Ayun yung ano, yung B F F.
Pinakamalaki po, sir, B F F po.
Ah, okay.
Overload lang.
Uy, may dala akong sticker. Pwede ba magdikit yan? Ay, ay, tik, wala pala.
Overload lang.
Overload lang, overload lang din ako.
Wala dala? Bale lang po overload, sir.
Isa sa akin.
Sa meron silang sila sibuyas, kalamansi.
Sino ito nagsabi? Si Kinato, habol ako.
Yeah. Ha.
Ha? Kaya Kenneth?
Yung pang
Wala, doon pa yun sa Boracay eh. Saan to?
sawsawan. Uh, akala ko, ano, overload eh.
Kaya tao. Doon tayo para ano? Para kasya lahat.
Oo nga. Sikip tayo dito eh. Lipat marker.
Ah, dyan sa Maba? Oo nga.
Mm-mm. Lipat marker.
Ano pa panggilid?
Lipat panggilid. Lipat kasi hindi tayo kasya doon. Yeah. Yeah. Lome.
Ay, kung nandito si Roderick, nilaro lang tayo nun. Talagang pagpili ka, wow!
Malakas yung N MAX niya, no?
Kay Roderick. two twenty kasi yun eh. Kaso, ang bilis magsira ng panggilid. Ang lakas ng makina, ang panggilid naman mabilis ma.
Boss Amo, hindi mo kami sinamahan, ha? Dapat kasama ka namin dito.
Ang bilis masira.
Di ba ay kaya kaya yung mga ganun din?
Puso na
Oo, wala. Pas. Last pa. Dadalhin nila ganun.
Ayan. Overload. Ayun yung special.
Ayan, dalawa dyan sa
Tapos, ay hindi, ay hindi. Mukhang pare-parehas naman. Saan yung special niyan?
Panggilid lang mabilis masira.
Ay, ito. Hmm.
O, dito isa, yung special yung isa.
Yun, doon yung special. Yan, tapos kami pare-pareha ng ano.
Ay,
Yan.
wala wala ka sa karambas eh. Wala, wala ka laban-laban yung mga kasabay mo eh.
Pamugo.
Hindi mauna ka lang, tapos hintay ka ng hintay. Dito lang pag paras kayo ng stock, talagang pagalingan na lang kayo mag-grind.
Kayo kayo tayo maglalaro.
Medyo challenge kayo, pero pag kayo, wala, alam mo na eh, panalo ka na agad.
Di, tsaka sa malayong biyahe, minsan nagkakaproblema pa.
Bumibigay yung pyesa.
Mga panggilid nga, ang bilis mo ano.
Ang ikot ng segunda kasi mabilis. Sa akin dati, yung Aerox, oh, naka plus four.
Oo.
Hindi matagal tingin ay.
Dose ata.
Taas na eh.
O, dose, dose. Kaya eh, dose yun.
Okay, dose.
Hindi na hindi masikip.
Ewan ko lang.
Sagad-sagad yun.
Pero yung dulo niya, yung mahirap yung dulo eh. Yung pinakabunganga niya yung ano, uh, matangkad.
Dami. Dami nang naka ano doon, naka...
Poste na yun.
Gusto man nagpaano, Dad?
Ubos.
Sa D L D?
Simot.
Yun talaga, pang biyahe talaga yun.
Ayun, enduro rider talaga yun.
Sila hindi pa.
Sawa ng biyahe.
Meron ako.
Mahina sila kumain.
Sabi ko, Pops, hindi ka na sumasali. Yan na, pre.
Matakaw ako eh.
Graduate na tayo dyan.
Mas maganda pang
So yun guys, tapos na kami kumain dito sa
Naka long sleeve ka, Steve? Naka long sleeve?
ano yan?
Wala.
Bayani's LOMI House and Restaurant.
Okay lang. Minsan lang naman umitim eh.
Ay, wala
Tapos, guhom na.